Pareng Asyong. Hoy, ano yan, Pareng Junjun? Pinapalagay ni Foreman to, oh. Sandali. Paano ba? Ayan. Itong bakal daw na to, ilagay mo daw dito, weldingin mo daw dito. Para itong bareta daw may pantusok daw. Ah, sige, sige. Ako nang bahala dyan. Teka pre, paano mo ilalagay ito dito? Paano mo ilalagay dyan? Napakadali lang yan. Kuha ka ng grinder. Grinders? Ano yun? Yung umiikot na pangputol ng bakal? Oo, yun nga. Psst! Ang tawag doon, vice grip. O siya, o siya. Kunin mo na yung vice grip, buwisit ka. O sige, saktong-sakto meron akong binili. Bosch ang tatak. Oh. Ay, meron na akong bagong vice grip. <laughs> Pareng Patwek. Oh, pare, bakit? Paayos nga nitong vice grip ko. Meron lang kami puputulin doon. Oh. Ayos to ah. Bosch. <laughs> Tignan ko nga kung original. Sa kahon, may seal siya dito, pati dito. Hindi sticker tong tatak niya. Dito naman sa model niya, merong nakalagay na Bosch. Nakalagay rin dito yung model niya, yung GWS 750 to 100, 115, 125, 750 watts. May manual na makapal. Ang kulay, yellowish na brown. Ang blade guard niya, may gear sa gilid. Itong panglock niya, merong parang Allen screw na pangbukas at panglock dito sa kanyang blade guard. Meron din siyang gear dito para mag-match dito sa kanyang blade guard. Ang screws niya, torque screw ang ginamit. Ang plug naman niya, European style. Dalian mo pare, may gagawin pa ako. Teka pre, na-register mo na ba to sa Be Connected? Oo, na-register na. Pinaregister ko kay Annabel. Ganon ba? Ayos pre, original tong nabili mo. Oh, talaga? Ayos! <laughs> Bosch Philippines, baka naman. <laughs> Oh, Pareng Asyong, oh. Eto na. Oh. Okay, sige. Teka, layout ko muna. Panoorin mo. O, sige.
Oh, ayan. Ayos ah. Hulmang-hulma. <laughs> Anong hulmang-hulma, pare? <laughs> Hulmang-hulma eh, ang pagkakatusok. Ito at saka to. <laughs> Diyan ka na nga. <laughs> Ano, happy? Ha? Happy? Aray ko. Ang init pala, punyeta.